Ayan guys, dito na po tayo sa bahay nila Kuya Edwin. Ayan, napakaganda ng lugar dito guys. Oh. Itong bahay nila, nai-award dito sa kanila ng uh, Gawad Kalinga. Ayan. Pwede tumuloy.
Oo, halika na. Tagal mo na yung sapatos mo.
Gilid ko lang ang sapatos ko.
Oo, huwag mo na ubarin. Tuloy mo na.
Kaya dito lang sa gilid.
Huwag na. Tuloy mo na. Siyempre, may basa naman dun.
Ang ganda pala ng bahay mo ah.
Hindi ah, di pa nga ano, ayos, di pa nga ayos yan eh. Medyo uminom ako ng pipino eh.
Hindi na siya maitim.
Pipino.
Oo, pipino juice, tsaka na medyo nawala na yung, yung dati tuyong-tuyo yung bukong-bukong ko eh. Ito, nasasalat ko, madulas na oh.
Hindi na siya maitim.
Dati tuyong-tuyo yan eh, nakakatakot na eh.
Tsaka napansin ko yun nung nakaraan, itim na itim.
May, maitim na maitim.
Sobrang, sobrang itim.
Ito oh, dahil sa bukong-bukong, nabuhay na uli yung mga ugat-ugat niya. Dati ang itim, itim, ang galas niya no, para bang ano, parang liha sa galas.
Oo. Buti naman ano.
Oo, na ano, pipino juice eh. Nakatuloy-tuloy yung gamot ko. Bumili bibili ko nga lang din ng gamot. Kaya lang, hindi ko binibili yung lahat-lahat. Kasi pinaquotation ko, ano, ganun din, mas ma mas mura pala sa South Star.
Mas mura ba doon?
Oo, pinaquotation ko rin sa Mercury.
Three,
eleven thousand.
bili ng
Tapos discounted eight thousand. Sabi ko, ba, grabe oh. Tiyagaan lang. Tiyagaan lang sa paglalakad talaga.
Kailangan pati ng laging may kasama.
Ay, siyempre, kasi pipila eh.
Yun nga ang maantak na yung katulad nung kukuha sa D S W D tapos hindi ka naman makakuha ng isang punta lang,
Oo.
Kaya nakadalawang, nakadalawang punta naman.
babalik-balikin ka. Ay kada balik siyempre magbabayad ng guide, mag-aano.
Yun ang problema.
Basta kailangan kasi, kumpleto pa, pupunta ka doon, kailangan kumpleto na papel mo.
O kaya mga ano, kaya halos yung makukuha mo kung magbibigay man sila four thousand, ay halos kalahati ang nawawala na kasi yung gastos mo na sa pamasahe, pambayad sa guide.
At least kalahati, o yun. Magagastos.
Hmm.
Eh, tapos hindi naman pwedeng pagdating mo doon basta ka na lang kukuha, pipila ka ng mahaba siyempre, halos abutan ka ng maghapon doon, kakain kayo.
Maghapon yun.
Kung aanuhin mo lahat yung gastos.
Oo. Kaya ako naman yung S S ko naman eh, dalawang buwan na naman hintayin ko.
Kaya hindi kami
Aprobahan naman na yun. Sana nga,
Sa D S W D, lumapit.
Nung August, ano, nito
nakaraan lang, nakaraan linggo lang.
Ah, matagal, matagal-tagal pa.
Nakaraan linggo lang.
Oo, matagal-tagal ka pa makakabalik.
nito lang nakaraan nung nagpa-check siya sa ano, nanghingi nga yan ng ano sa Malasakit, nag
Ah, matagal pa. Oo, matagal pa. Magkasunod naman sila yung Legarda ko, tsaka yung Batasan, tsaka itong,
nagpila siya doon sa Malasakit, eh wala na namang pondo kaya itinuro na naman siya sa D S W D.
oo.
<laughs>
Nung walang gamot, D S W D ng Heart Center.
Ang ina.
Kaya lang, di ang nabili yung sa puso lang.
Parang Legarda.
Yung sa puso niya kasi sa heart center namin binibili.
Walang nahihingi doon.
May nai dati ko.
Eh, dati nga meron sa Malasakit, kaso walang pondo.
Hmm.
Kaya pera binibigay.
Kaya pera ang ibinigay sa D S W D.
Ah, okay pa rin.
Oo.
Okay naman.
Kaya lang, di yun nga, ang nabili lang niya yung pang isang buwan ng kanyang sa puso lang.
Nakakukuha lang ng kalani mo lang.
Kasi yung sa puso niya na yun, pag dito yung binili sa labas, one hundred fifty
Oo.
one fifty yun.
ang isa.
Uh, tsaka branded kasi, wala silang generic na.
Eh, hindi naman nabibili dito yung generic na yun.
Doon sa heart center, generic yun.
Sa heart center lang meron.
Laki ng problema, eh, no?
Hindi maya.
seventy pesos sa heart center.
Paano kung walang mga nalalapitan, no? Laki.
Oo, hindi, kaya nga din, dinidiskarte ko sa ano eh.
Kaya nga marami sa mga...
Di yung masamasahe mo, pang pangkain-kain na lang.
Yung mga lakad-lakad. Kaya nga tinanggap ko na yung Isetann Recto ni ma'am.
Ah, meron ka na doon?
Oo, oh, regular na ako doon.
Hindi, dati naman yung araw yun eh.
Dati ko ng araw yun, kaya lang, hindi ko lang tinanggap ng mga nakaraan.
Ibinalik lang sa kanya yun. Pati nga Miyerkules, araw niya yun dati.
Ngayon, limang araw na uli ang pasok ko.
Eh, sabi ko nga hindi.
Limang araw na.
Sabi ko pati pakiramdaman lang niya kung kaya pa, kaya niya talaga.
Pero pag hindi kaya, a-absent ako na.
Ilang linggo pa lang naman yan, tatlong linggo pa lang pumapasok.
Oh, tatlong ano, eh okay naman kahit pa paano doon, puro bed.
Tatlong, tatlong araw na niya.
Ilan taon na kayo nagsama ni Ate Rose? Ate?
twenty eleven pa.
Eleven. Wala ka pang diabetic noon?
twenty twelve.
Meron na.
Meron na yan noon.
Ah, meron na rin.
Kaya lang, kaya nga nagkaroon na yan ng mga komplikasyon eh. Kasi noon pa, meron na yan pero hindi siya nagagamot. O, tapos tuloy-tuloy ang lakas ng kain.
Pero wala akong, hindi, hindi ako nagde-day off nun. Membro pa ako ng Baclaran nun, tsaka Marikina.
Wala kasi siyang nararamdaman pa noon.
Hindi ako nagde-day off nun, no?
Wala pa siyang nararamdaman noon eh.
Alam mo diabetic ka na pero binabaliwala mo lang.
Hindi.
Kasi wala pang, wala pa kasing nararamdaman.
Oo, hindi ko lang alam na gano'ng kataas eh.
Oo.
Tsaka ano,
Eh, nung ano, ayun na, tumalab na. Dumami na ang komplikasyon.
wala akong ano nun, ang ganda ng pawis ko kasi nun. Sa pawisan ko ba naman sa ano, Baclaran. Umuwi pa ako ng Marikina. Mas, mas, ano, pag pinapa, pag diabetic ko, mas maganda yung pinapawisan ko talaga. Lalo kasi daming aircon.
Salamat po sa financial assistance.
Ah, malakas pa ako, malakas pa ako.
Uh, malaking bagay po ito. Ito ay pandagdag po sa pambili ko ng mga gamot. Dahil po ako may diabetic at mayroong heart failure. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Oo.
Ibalik sa inyo ng kung may kapalang mas maraming biyaya at makatulong pala sa mga nangangailangan.
Ayun. Ilan taon na po ba kayo, Kuya Edwin, may ano, bago nyo nalaman na may sakit kayo?
Ah, ano, forty years old ako nung, nung nagka-diabetes ako eh. fifty-two na ako ngayon. twelve years na.
Dosing taon na.
Uh, meron, mga, marami kong maintenance.
Kumusta naman yung ano, yung mga iniinom mo, nag, uh,
Ah, okay naman, eh, kahit pa paano, nakakainom na naman dire-diretso sa awa ng Diyos, eh, marami namang tumutulong, maraming naiingan um, para mapunan yung gamot sa pangbuwan kasi malaking gastusin talaga eh.
Oo nga daw eh. Nakikwento nga ni Sir yun, mga seven thousand yata ang ano.
Uh, mas mura sa South Star. Kasi mas mahal sa Mercury. Siyempre, patalastas eh.
Mas mura.
Uh, mas mura sa South Star kaysa sa Mercury.
Kasi nung pinakwenta ko yon, pinakita ko sa kanya yung mga halaga, sabi niya, ba nagbibinta ng gamot ito?
Hmm. Yung quotation. Ah, hindi, hindi. Talagang ano,
<laughs> Oh. Oh, kaya sabi ko, kailangan ko mag-video para makita niya rin.
uh, hindi ko naman bibilin lahat kasi pili lang yung binibili ko. Pero mas priority ko yung sa diabetes saka yung sakit sa puso.
Hmm.
Saka yung sa pain reliever.
Hindi talaga kailangan na ano, hindi ka uminom, kailangan continue.
Hindi, kailangan no, continuous ang inom ko, lalo na pinakamahalaga yung sakit sa puso. Eh. Yun ang, tsaka yun ang mas, ma, yun ang mahal, tsaka yung sa diabetes.
Grabe, no? Sa diabetes at sa puso.
Oh, yan, basta huwag ako mawawala no. Tsaka yung pain reliever.
Ayun.
Mm.
Ayun.
Um, salamat ulit. Salamat, sir. Salamat, ma'am.
Ayun, sir, maraming maraming salamat sa tulong nyo kay Kuya Edwin.
Salamat sa mga ano. Oh,
Ayun, kasi sila dalawa lang dito mag-asawa. Ayun yung kanyang misis. Ayan, nakatalikod. Ate Rosa, hi!
bumati ka. Ayan, salamat. Ayan.
Oh, ayan.
Mm.
<clears throat> Sila lang dalawa dito, di ba? Kayo lang pong dalawa rito.
Mm, kami lang, kami lang. Ah.
Kaya na, kaya napakahirap ng kalagayan nila.
Ah. Mm.
Ano man ang mangyari, wala silang ma matong.
Mm.
Lalo na sa pagtakbo-takbo ng emergency.
Ah, matanong ko lang, Kuya Edwin.
Oh.
Paano na sa paano napunta sa inyong bahay na ito? Mukhang malaki at maganda naman.
Ah, ano ito? Ah, nag-apply kami ng twenty eleven, nagpasa kami ng papel. Ah, requirements yung nang, nag, kwa, magiging qualified ka rito kung ikaw yung matagal na nangungupahan sa labas within SCOPA, tsaka P W D. Hmm. Kaya na-qualify kami. May award sa amin to noong twenty twenty August. Kaya three years na kami rito.
At tatlong taon na kayo.
Ah, tatlong taon na.
Swerte naman.
Ah, eh, sa, bi sa biyaya eh, ng Diyos eh, marami kaming na, na biyayaan dito.
Lahat po ng nandito,
Lahat ng klaseng P W D nandito.
sila lang yung mayroon dito.
Hmm.
Kahit pin-
Lahat. Lahat ng klase, lahat ng klase ng ano.
hmm.
Tsaka yung mga matagal nang umuupa, priority nila, matagal nang umuupa sa labas.
Ang swerte na pala ninyo, no?
Uh, walang sariling bahay dito sa malapit.
Pero dati po nangungupahan kayo.
Ah, oo.
twenty eleven pa, twenty eleven hanggang twenty twenty.
Ilang taon kayo nangungupahan? Ang laki, tagal.
Oo.
Eh kung naipon mo yun, di ba? Laki na.
Ang, ang estimate na na naging gastos namin sa upa, mga three hundred thirty thousand.
Grabe.
Uh, kaya malaking bagay yung may award sa amin itong bahay. Sarili na namin ng kontador, sarili ng kuryente, tsaka tubig. Eh, ang kuryente sa labas, libo.
Oo.
Ang kuryente rin, mahal din ang tubig. Pero itong sarili, medyo mas bumaba ng konti.
Mabuti naman. Kumusta po trabaho?
Ah, trabaho ko, nakakapasok naman, hindi nga lang pirmes, pero at least, kumbaga, sumasapat naman, kumbaga.
Oo.
Hindi naman kinukulang, pero sumasapat. Hindi nga lang sobra-sobra, pero tama lang sa amin dalawa.
Oo. Buti wala kayong anak, no?
Oo, kaya lang, yun nga, mas, mas malaki ang gastos sa napupunta sa gamot. Kahit saka sa mga bilihin, mahal ang bilihin.
Pero mas mahal ang ano, mas malaki ang gasto sa gamot kaysa mga pagkain lang, no?
Ah, mas malaki, oo.
Pwede tayong kumain ng isang beses lang sa isang linggo, eh.
Oo.
Ay, isang linggo?
Eh, siyempre isang araw, nako.
Isang araw. <laughs> Pero yung gamot, hindi pwedeng palipasin.
Oo, ay, eh, ay, hindi pwede ah. Eh, tatlong beses kumain tayo, tapos may merienda pa.
Oo.
Meron pang midnight snack. Kaya mahirap.
Kaya yung ano, kasi si Kuya Edwin po, mga kuya, eh kilala ko po ito. Kaya nung nagtanong si Sir sa akin kung sino yung pwede kong ilapit sa kanya, siya agad na una ko dahil sa, higit sa lahat yung pagkakilala namin, matagal na. Kaya alam ko na kung ano mayroon siya.
Salamat ito.
Kaya salamat, maraming maraming salamat, sir. At uh, kahit papaano, hindi man sa buong buwan mabili ang kailangan nito, eh, malaki pa, malaki pa rin ang tulong.
Oo. Malaking, uh, malaking tulong.
Oo.
Malaking karagdagan.
Oh, ayan. <clears throat> Dito po si Kuya Edwin nakatira sa ano, Q C. Sa K, ano ang tawag dito sa Gawad Kalinga?
Uh, Gawad Kalinga. Gawad Kalinga. Gawad Kalinga P W D compound.
Oo. Gawad Kalinga P W D Compound.
Dito sa uh,
Uh, sa Q C po ito matatagpuan.
Project four, Quezon City.
Lahat daw po ng nakatira dito isang noong panahon, naging qualified sila para bigyan ng bahay, para tulungan.
Isang kumpanya four P W D.
Ito na ngayon, ang gaganda na. Ngayon, hindi na sila pwede. Parang hindi sila mahirap. Ang gaganda ng bahay nila.
Mm. Yeah.
No?
Oh, sapat-sapat.
So yan. Sir, maraming salamat, sir. Yan, Kuya Edwin, ha?
Maraming salamat.
Mag-thank you tayo kay sir.
Ah, sige, maraming salamat ulit, sir. Sana ay pagpalain kayo.
Ayan.
Ay marami pa kayong matulungang uh, mga kapuspalad.
Oo.
Maraming salamat at God bless po.
Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye, bye-bye.
Ayan, bye-bye.
Ayun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nandyan.
Bye-bye. Uh, see you.
Tayo po ay nanggaling kay Kuya Edwin. At tayo po ay pauwi na. Ayan. Itong lugar po nila, ayan, ganda po. Bigay po ito ng G K o Gawad Kalinga. Ayan.
Nabigyan po sila. Lahat po ng nangungupahan noon ay nagkaroon po. Kasi sa G K naman, yung mga walang-wala po talaga ang binibigyan ng pabahay. Tulad nito sila nakatanggap po. Ganda. Ayan, sige, bye-bye. Dito na lang muna tayo, guys. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye.